Sarap paligo ng ganyan, no?
Oo, ganyan lang.
Parang gusto magpatong. Mga lupa.
Gulo na naman. Gulo, gulo, gulo na naman.
Pag nakakain ng manok kagabi.
Uy!
Hindi ko sabihin kasi yung mga tricycle, yan ang delikado eh.
Ay, diyan ka lang na ano.
Yan mga motor.
Oo.
Oo, yung mga motor.
Ay, si Toome, andyan din. Toome. Ay, sarap yan.
Wow!
Sarap yan.
Ah, yan pala.
Nag-i-stop pa naman naman pag lumabas.
Ayun oh.
Ay!
Ayan boy, malalim yan.
Ay, ang lalim! <laughs> Oh my God.
Diba? Ayan po oh.
Ayan pa ang lalalim. Ayun kanina ang malalim.
Doon boy, meron pa doon banda.
Nay!
Laki pa dyan.
Isang G1. Wala. At saka Palabok Family Pan.
Diyan ka pumasok, Mal?
Hindi, si Telo doon. Ganda rin.
Ito?
Iba na kulay. Ito mahal.
Uy boy, may hams.
Ayan!
Uy, may house pala.
Oh, putang ina.
<laughs> Ay, oh, dito nga.
Oo, malalim yung harap ha. Mag-ingat ka ha. Ah, ito ang apartment niyo.
Oh, yan, sa dulo.
Mahal, dandan na.
Saan niya boy?
Ayan, sa dulo niya.
Ito?
Ito, ang dulong to.
Ayan, sa dulo.
Ito ang dulong pinto.
Oh, video mo ba?
Oh?
Ito, dito. Oh, yan. Orange yan dati. Orange yan dati.
Malaki yan. Up and down yan.
Ha? Up and down? Up and down yan. Diyan nagpa-park si Papa. Yan.
Ay, yung kapatid mo, pakainin mo. Yung gabi yan, tanghali. Matama ano yan, mataba.
Baliktad naman ho si inay. Sa kanan, sa kaliwa.
Ay, no, yung bill.
Ah, yan. Teka, bababa na. Ikot, sir.
Pa dito, pa ganyan.
Mm.
Oo.
Mm.
Ha?
Mm.
Oh, natawid dito. Ay.
Sige.
So, sila.
Ah, alas.
Hindi, mamaya.
Sir Kevin! Sir Kevin!
Diyos ko, tinutuko yung kapatid ko, hinahabol ko talaga yung pera. Sabi ko, sir, parang awa niyo na, pakawalan niyo yung kapatid ko, tulog ko yung 5,000.
Kasi lang po, kasi lang po. Sa loob naman ng comedy bar, eh, alam niyo na po, alam din namin na matatalino ang tao.
Kung gusto po natin umawi,
Anong tawag dito sa hotel natin dito?
Mas maganda pa rin tayo, bakla.
Pag pala nagtatrabaho sa...
Video. Sabi niya, bawal mag-video. Warning ka na, ha?
Huh?
Eh, sa banta na.
Kunti lang.
Pagkatulog mo ba?
Yung ganong posisyon ulit.
Ganong posisyon ulit.
Ba't paano ba ako natulog?
Wow.